Another 400,000 daw na pamilya, eh, na-approve na ng DSWD na isasali sa 4Ps.
Hmm. Mhm.
Another 400,000. Ano yan? Pahirap ng pahirap ba Pilipinas? Hindi nababawasan niya. Bagkus, padagdag pa ng padagdag dyan sa 4Ps, 400,000.
Mm. Yung pinag-uusapan natin isang araw yan, akala ko ba may magga-graduate na?
Pahirap ba tayo ng pahirap? Ha?
Kaya pag-graduate niyan, itong 400,000 nakaabang na yan, pampapalit.
Ah, ganun ba yun? Ano, hindi nag-i-improve?
Akala ko ba babawasan? Oo.
Hindi ba tayo nag-i-improve? At palala ng palala ang ating bayan? Ganito daw po yun. Maipapasok lang yan kapag merong matatanggal na doon sa programa.
Right. Baka nag-graduate na. I mean, say graduate na yung mga anak.
Hindi natin alam kung nag-graduate.
'Di ba may ano yan?
Eh, paano mo pipiliin sino mauuna doon sa 400,000? Ano sistema?
Na nakaabang.
May nakaabang eh. Ay, puno na yung ano.
May listahan yung mga LGU. <chuckles>
Anong basis no? <laughs> Hindi na gusto ko malaman eh. Anong basis no? Ano kayang basis no?
Yung pagtatanggal. Yung
Hindi, may mawawala, di ba?
nag-graduate na.
Paano mo papalitan? Hindi naman lahat sabay-sabay yung 400,000 mailalagay mo eh. Ano yung basis nung sino mauna?
Baka mauuna yung mga ano, yung mga nasalanta ng bagyo.
Ayan.
Yan. Baka pwedeng ganun.
Meron mga ganon, may mga ganong priority.
Oh, may ganun requirements. Oh.
Butante ni Mayor.
Mhm.
Hindi naman.
Anong partido ka?
Mhm.
Alam mo, magmula nagsimula to, weaponized to.
Weaponized, super, super weaponized yan.
4Ps.
Mhm.
Naging political weapon. Katakot. Ang dami raw ngayon, hindi na naman wala na naman kalaban ah.
Oo nga.
Kasi ang lakas ng ayuda system eh.
Anong walang kalaban?
Wala na lumaban.
Tatakbo, walang lalaban, hawak na yung naayudahan lahat, marami.
Hindi. Tsaka isipin mo, ang gastos nung kalaban mo, yung incumbent, halimbawa, hindi, incumbent,
Sarili niyang pera.
Oo.
gastos niya gobyerno. Funds.
Oo.
Igastos mo, kalaban ka, sarili mong pera, patay ka.
Sarili mo, patay ka doon. O, so walang lumalaban. Sa dami-dami ng ayuda, kaliwat kanan na ayuda, eh, ang taba-taba ni Mayor.
Oo. Pag ikaw incumbent,
Taba-taba ni Congressman.
at ikaw ay matatalo pa dyan sa katabaan mo na yan,
Kaya mahina ka na talaga. <chuckles>
super, super, super na ba ka?
Super taba ka na eh.
Hindi ka na makagalaw, in other words.
Walang hiya.
Oh, isipin mo yan.
At sasama na raw po Pugay Tagumpay Ceremony. Ayan, magkakaroon daw ng seremonya.
Maganda may tawag pa sila, no? Pinangalanan, Pugay
Pugay Tagumpay.
Ano yan?
Tagumpay.
Seremonya ng ano?
Ng mga graduate.
Ah, okay.
Ah, okay. Ang galing.
<laughs> Okay. Hindi okay yun. <laughs>
Yung magagraduate na matagal nang nasa programa.
Nasa ano,
Alam mo, dapat pa nga, hindi tinatago mo na yan eh, na medyo, well, ano, pride na yan.
Mahigit 700,000 daw po na beneficiaries ang hindi pa, ang ibabalik pa uli.
ang graduate.
Na tinanggal na noon, remain poor and not ready to graduate. 700,000.
Grabe. Ano yan? Anong basis niyan? Voters list?
<laughs> Depende.
Oo nga eh.
Depende.
Hindi ko maintindihan yun eh.
Baka <laughs> voters list.
Graduate ka na, tapos babalik ka ulit.
Babalik ka kasi, pare, matatalo tayo.
Hindi ko yan ang hindi ko maintindihan. Ba't nyo pinagraduate, eh hindi pa pala ano? Yun ang hindi ko maintindihan pag ganun eh.
Ayan.
Ano yung basis mo pinagraduate mo siya, tapos ngayon ibabalik mo?
They remain poor.
Eh lahat yan, ganun eh. Eh di dapat binalik mo siya ng lahat.
So meron pa raw po additional 1 million families na under study. Review ng DSWD na ilalagay dyan sa 4Ps.
Ulit.
Another 1 million under study.
Additional.
Pero depende yun eh. Kasi pag may nabakante, tsaka may papasok.
Eh, yung mga ganyan style, halatang halata eh.
Maganda style.
Huwag ganon, boss, kasi
400 daw po, 400,000 ang eligible na. Pero depende lang kung may gagraduate.
naghihintay. Eh may babalik pa eh, 700,000, di 1.1.
Ay.
Diyan, ito, titignan, ito magandang pag-aralan.
Ay. Okay. Ah.
Ito yung mga dadagdag kasi meron graduate. Ito yung mga graduate na ibabalik.
Okay. Uli.
Ulit. Gusto kong malaman saan silang distrito.
Ayan!
Yan.
Yun.
Bakit may kinalaman ng distrito doon?
Aba, importante yun.
Hindi ba nga naman?
Totoo ba na itong mga graduate na ito, eh they remain poor? Why did they
Oo, rekomendado ni Congressman.
remain poor? Oh, yan.
Successful, hindi successful yung 4Ps.
Sabi mo success. Sabi mo success na eh.
Hindi.
Nag-graduate na eh.
30,000 pa lang ang gumagraduate out of several millions.
Sa college. Tapos ito naman, naghihintay na dadalhin doon pag may graduate. Ayan.
Teka muna, 400,000 yung naghihintay, 30,000 yung gagraduate.
Naghihintay. <laughs> Pare.
<chuckles> Kasi yung mathematics nito hindi ko ma-gets, eh.
Hindi. Yung 30,000 na yun, yun yung college.
Yung dati na raw, over the years.
Ah, dati na, okey,
Over the years.
Over the years, naka 30,000 na sila.
over the years, over the years. Sige.
Yan yung college graduate.
Eh, 20 years na to eh. Sa 20 years, naka 30,000 lang
20 years.
College graduates.
ipapagraduate. Aba, we're not getting our money's worth. Sa akin palagay. Okay.
Siguro, ang galing nito ah, 700, 400, ba?
700.
1.1 million families ito ah, we are talking about families. If you say that there are two or three, at average na lang, two voters per family, you're talking about an additional voting population of about 2.
Mm, mm.